Ipagpadigusan mi nga, ewan na nga to.
Hello everyone. Naglipat tayo ng kulungan ng itik. Ayan, kalat, kalat, kalat po lahat. At lilipat na po tayo mamaya, siguro mga 2 AM, darating yung truck na sasakyan po natin. At bukas din po ay 2 months old na po yung binabantayan nating itik. So, again, panibagong experience na naman ang ating mararanasan. Siyempre, kasama pa rin po ako, kakabsat, dahil wala pa rin kaming ano, katuwang sa pag-aalaga. At isa pa lang po yung aming katuwang. Yan, walang tulog. Oo. Tulong-tulong po kami sa pag-aalaga. Yan. Ayan ha, ito po yung isa sa mga experience talaga ng mag-iitik, kakabsat. Sleep. Walang silong. Ayan. Pero may ilaw tayo, solar light. Istoryahan tayo laengen, tas tano bigat, pinagpastor.
Tuglaw.
<laughs> Turugan tayo di itik. <laughs>
Turugan ta, dadya dagi sanja kada melon.
<laughs>
Nagadu la da abab di balasi, wala papastoran tayo da. Yung nagpapastoran tayo nga di balasi ti Banawang.
No dati sanja di kayo marigatan na waksain.
Panay nga sanja.
Nya nga.
Pagaramid ang helmet.
At aman pinangbana mo.
Anya helmetan niya?
Nung wax, sino gumatang motor na?
Karusan.
Karusan niya.
Kalugong mo, kalugong mo.
Kalugong na nga raw. Dito na, dito na rabiyat. Wax, ikatong kami tulos mo, tanong may tugtog.
Adu lamok.
Awan.
Bagayo mo kami nga makaakar talipunga.
Wan, gulos ka lang mo ng wax ka day. Baka suwata ta sa asig ganda.
Ne, dansag TV na po.
Ano, balin no kulang. Saan ang ina nakantina pa niya? Nanginam. Nakantina.
Kantina?
Right.
Kamtan ni Bayog.
Bayugay.
Ala 1 ti bigat, kakabsat. Adda ti nagsapa nga nagriing ditoy. Hindi na po ata sila natulog. Waiting pa rin po kami sa truck.
<laughs> Ag-vlog mo din.
3 a.m. Dumating na po yung truck na hinihintay natin para sakyan ng ating mga alagang itik. Ito yung mga gamit natin. Nagkalat. Yan, bali, kakabsat, ito po yung pangalawang lipat natin ng pwesto. Ito yung unang lipat natin, itong pinanggalingan natin ngayon. Tas ngayon lilipat na po ulit tayo ng ibang bayan na po ang pupuntahan na po natin. At malaking truck na po yung ating sasakyan. Yan, madilim pa po, 3 a.m. po ng morning. Kasi yung bababaan po ng itik ay wala pong tubig at magtataboy po tayo. Ang kagandahan ng truck na nakuha natin ay mayroon na siyang maliliit na harang. Ang butas niya ay pwede nang sakyan ng sehom. Dalawang klase kasi ang eskalon na ginagamit natin. May mga eskalon na malalaki ang butas. Ito ay safe po ang seho natin, hindi po siya malalaglag dahil maliliit po yung ginamit na steel matting panlagay o panggawa sa kanyang eskalon. Kung isa ka nang nag-aalaga ng itik at naghahanap ka ng masasakyan na truck para ibiyahe ang iyong alaga ay maaari niyo po itong sakyan. Hingin lamang po sa akin ang kanyang contact number at ipo-forward ko sa inyo via sa aking Facebook page. Hindi po natin pa-publish dito sa ating YouTube channel.
Maaga po dumating yung truck. Yan, lilipat na po ulit tayo. 2 months sila ngayon. November 29. Saktong lipat din natin.
Abay, one lock na.
Jay.
Ha?
Tara, tara na. Let's go na.
Takayo, kami,
Tuy kami. <laughs> Ta kayo, makabukayo tan. Oh.
Istorbo kayo ito, isang
Ay, yahay biyag ko to, eh, maturogak pay.
Pagnanda ko, diretso na lang ito. Basta, diretso dito, ah.
Saan kamo, saan kamo dalan? Basta siak agluganak lang. Nay! Nay! Aglaing dagiyag sita. Adda pay quarantine iti kua.
Ti boundary ta ni, kuya po, tala iwasan tayo.
Tapos ti uminggan ket di mo boundary ti kua. Alo.
Ay, Lupao.
Wen.
Tama na dyan, eh.
Adda di Barangay Aloo garud, boundary iti Lupawen nga ho, naudi nga barangay na. Last nga barangay met ti uminggan na di Aloo.
Sir, malapit na ako dyan.
Meron na. Ayun, oh. Music. Ayun, oh.
Patay na ko yung sagibo.
Na?
Patay na ko yung sagibo.
Ay, buhay sagibo.
Patay mo, nakaano siya, pakle. Ah, meron. Meron, meron.
Ibaba tayo titikan. Magbababa na po tayo ng itik. Diyan, te. Umambon. Tamhan datoy.
Kami.
Ngayon, kakabsat, ay ibabahagi ko sa inyo ang purpose ng hinahawakan na mayorama. Ito yung ginagamit nating silong. Ang purpose ng mayorama na ginagamit nila ngayon diyan, pangsalo sa ating mga alagang itik, ay para hindi sila magpatong-patong pagbagsak at dadayusdos sila pagbaba nila dun sa truck. Ayan, gaya ng nakikita ninyo dyan sa video. Ang purpose niyan ay hindi po sila mapilay rin. At malambot po yung babagsakan nila dahil sinalo po natin sila. Pag maliliit pa po yung itik na alaga ninyo, katulad nito, 2 months pa lang po itong alaga natin. Ganito, maski po sa malalaki, kung mataas po yung truck na ginamit po natin, ay pwede po natin itong gawin. Or kapag matigas po yung lupa na babagsakan natin, pwede po natin silang saluhin ng tolda. Yan, yung tolda na yan, yan din po yung tutulugan namin sa gabi. Kakabsat, dry feeding po yung papakainan natin dito sa mga alaga nating itik ngayon sa edad na 2 months dahil hindi pa po nag-release ng tubig ang water irrigation dito sa pinuntahan natin. At dito sa pinuntahan natin, kakabsat, ay buhay na sagibo, buhay na palay na bumunga ulit yung pinag-anihan na palay. Ito ang life survival ng magiging alaga natin dito. Ayan, kakabsat, iikutan lang natin yung unang bumabang itik para hindi sila masyadong mag-scatter. At ang naunang bumabang itik ay naghanap na sila ng pagkain, kaya ayan, tumakbo na sila at kumain na. Habang ang iba naman ay inilalabas pa rin sa eskalon. Kaya ang ginawa ko, kakabsat, ay nilikom ko sila para hindi kumalat. Ayan.
Ayan. Bali, umaambon ngayong araw na to. So, hindi po kami mahihirapang magtaboy sa mga alaga nating itik kasi nga dry po yung binabaan po namin. At at the moment, ayun pa lang yung truck na sinakyan po natin. So, binabantay na natin yung mga binabang itik. So, wala pa pong daloy ng tubig dito, kaya masasabi kong mayroon pa ring biyaya mula sa itaas. Dahil kung yung ambon na ito lalakasan niya, magkakatubig po yung bukid dito at mapapakain pa rin natin sila sa bukid na may tubig. Halimbawa man na lakasan po niya at magkatubig po. Dahil hindi pa po dumadaloy yung water irrigation nila dito, ang survival nila dito ay dry feeding at palay. Yan. Ang update natin, 2 months old na po sila ngayon at nailipat rin po natin ngayong araw dahil ubos na po yung pinapastulan natin na malapit doon sa location ng bahay namin. Bali, up to dito <laughs> ay tutulong pa rin po ako dahil wala pa rin po kaming katuwang sa pag-aalaga. Meron naman po kaming kakilala dito na pwedeng tuluyan. Ganon. <laughs> Kapag mga ganitong edad ng itik, kakabsat, 2 months old, ay medyo pahirapan pa sa paglabas dun sa eskalon dahil may mga iba dito na ayaw magkusang lumabas, kaya pinaparaanan pa rin, dinidiskartehan kung papaano sila palabasin. Kita yun, eh. Sama tayo man ti itik. Sabali nga kuato yan, kakabsat. Sabali nga ibang bayan na po yung pinapastulan natin. Bagong lipat.
Oh, ito yung lawak ng papastulan natin. Lahat ng kabukiran. <laughs> Hanggang dun daw sa may mangga, yung mga puno doon. At dry babad, ahon babad sagibo. Dry feeding tayo dito, kakabsat. Pero ang babantayan natin dito is kung malulusot sila dito sa butas. Kasi hindi na sila makakalabas. Kasi ang lalaki ng mga bitak ng lupa dito dahil matagal na tong walang tubig. Super nagringatan ti Ilocano. Pero marami pong makakain ang itik.
Ito po ang magiging babaran natin dito sa pinuntahan nating lokasyon at dito sa bababaran ng alaga nating itik ay marami pong tulya at ang tulya ay kinakain po ng itik. Kaya kahit nakababad ang ating mga alagang itik ay mayroon pa rin po silang kinakain. Bali, ang gagawin natin ay papastol natin sa morning at during the time na masyado nang mainit ang panahon ay dito na natin sila ilalagay at iaahon tuwing hapon. Ayun na po ang magiging routine nila. At i-end ko na po muli ang vlog na ito. See you again on my next vlog. Bye!